Morning mga Lodi Cakes, nandito na naman tayo sa Carmen Planas. June 30, Sunday. Samahan niyo po ako, titingnan natin mga bagong latag natin. Yan, mga Lodi Cakes. Sunday, June 30. Puntahan natin ang mga latag ngayon. Maaga ako ulit nagpunta, maaga akong naglatag mga Lodi Cakes. Ayan. Tara, samahan niyo ako mga Lodi Cakes. Pero bago ang lahat, shoutout sa 209 subscriber. Salamat po. Mabuhay po kayo. Let's go. Ayan, marami ng tao mga Lodi Cakes.
Nandito yung Buraotan niya.
Yan, diretso lang boss. Ayan. Yan, dito tayo ulit sa bungad. Yan mga boss, sa bungad. May bago na naman sila ulit. 70. Yan. Nakaraan Mario, ngayon si Luigi naman. Yan, 70 lang mga boss. Presyong kaibigan na. SpongeBob. Talagang 70 lang din. Dito lang yan sa bungad mga lodi. No, may pagong din sila, pagong. Pagong yan. Yan, pawikan mga lods, pawikan yan. Ganda yan mga lods. Legit. Matatawaran niyo po yan mga lods. Matatawaran niyo sa mga halagang ano yan. Dito yan sa may bungad. Ayan, diyan pa rin. Sa may bungad mga lods. Philtrust Bank. Kaya pasok tayo. Pasok tayo mga lods. Ay, yung buntag sa mga taga Cebuano. Mayong aga sa taga Bacolod. Yan eh. Ganyan pa rin ang senaryo dito sa Buraotan mga lods. Andun yung latag ko mga lods. Maraming tao dyan. Yan. Sa may maraming tao na yan, dyan ako naglalatag mga lods. Yan, doon banda. May mga gulay din dyan. Oh. Ganun pa rin yan. Yan. Yan mga lods.
Tara dito, boss.
Yan mga lods, dito ulit tayo kay Emmy sa bungad. Bungad ng Carmen Planas yan. Ayun, makita niyo yung bingo na ano, open bingo dyan. Diyan kami dito sa may tapit na green. Yung ginagawang green building. Yan. Yan oh. Ito, meron tayong bago dito. Oh. Yan, sa magkano to? Ano?
Ito. Magkano isa? Ha? 30? 30 isa? O, ito, 30 daw isa, oh. O, mga nangongolektor, 30 isa. O, yan, sa mahilig ng ganito. PME, 30 lang to. Sa katabi kong naglalatag to. Yan. Hard. Yan, ang ganda, oh. 30 isa. Yan, oh. Yan po. Yan mga bibili niyo dito sa Carmen Planas, mga Lodi Kids. Yan. Shout out, Khobuntin Vlogs. Shout out sa mga subscriber, shout out. Shout out sa mga viewers. Ingat po tayo sa araw-araw. Ayan, oh. Ganda. Stone. Oh. Ayan. Mamaya dito natin mga kaibigan natin, mga vlogger, mga idol natin vlogger, mga Lodi Kids. Shout out sa ating kaibigan na sila Lakay Adventure, Tony Vlogs, Papansin TV, shout out. Shout out. Ayan. Carbon Nox TV, shout out din po. Ingat po tayo sa araw-araw mga idol kong vlogger. Ayan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po tayo para makatulong sa araw-araw. DJ Rizaldy TV po. Ayan. 30. 30 isa. Maganda oh. 30. Ayan, hindi pa pala nabibenta yun oh. Did not pay. Ayan, dami. Dami pagpipilian. Oh, maganda. Ayan, halagang 30. Readers. Ayan, may mga ganyan din siya. Ito, halagang 250 lang. May bawas pa to. Helmet oh, maganda pa oh. 250. Maganda 200 oh, maganda 200 daw. Itong kontador mo. Ito. 500 oh, 500. Kunin niyo na to. Brand new pa oh. Hindi pa nagagamit. 500. Yan, 500 yan oh. Kunin niyo na. Ito, Ems. Ito, 250. Yan, sa mga mahilig sa bike, 250. Makuha nyo rin to ng 200. Ang ganda, original oh. Yan, oh, may ano pa yan oh. Ganda oh. May foam siya. Kagaya nung sa akin dati, yung red ko. Yan. Ayan, makuha nyo pa ng ano yan. Ayan, may ganyan din siya dito. Yung ano ng mga cellphone, takip.
Lahat makakuha nyo dito mga idol. Yan, meron pa dito ano, kung sino maglalangoy dyan. Sa mga sumisisid. Ayan, may mga dahil pa pala rito, oh. May mga ganyan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Marami, mga Lodi Kids. Guide. Ayan. Ito, may barena rin. Ayan, maganda yan. Good condition yan, barena, mga Lodi. Ayan, marami kayong idea dito. May mabibili kayo dito. Marami, mga Lodi Kids. Pala, yung latag ko, mga Lodi Kids, oh. Levi's. Ito, latag ko to, Levi's. Size 31 and 30. Ayan. Mas meron pa dito. Ayan, Boracay. Boracay, legit na paint. Galing pang Boracay ito. Ayan. Yung mga latag ko, mga Lodi Kids. Yung kay Ate Tessie doon. Marami pang tao doon kay Ate Tessie. Ito pala, mga Lodi Kids. 250 to. Wrestler. Legit to, maganda pa. Okay pa. Good condition pa to. Ayan. Ayan mga latag ko dyan, mga Lodi Kids. May bota rin doon. 150, makuha niyo yun. Ayan. Oh, bagong latag ni Ate Tessie to. Ganda oh. Gaang. Size nito, hindi ko makita size eh. Talaga, nasa 43 to. Wala nakalagay na size. Ganda oh. Balat. Tibay. Tibay siya, Lodi Kids. Ato oh. Ganda, Lodi Kids oh. Oh, punta na kayo dito oh, every Sunday. Naglalatag kami dito, mga Lodi Kids, every Sunday. Ayan. Dito sa Carmen Planas. Paris yan. Rockport. Rockport siya, ganda oh. Malaki nga lang, size 43 yata ito. Kaya kung maliit lang. Oh, ito, meron din ganito. Bago na naman niya to. Ayan. Bago na naman niya yan. Oh. Ganda oh. Oh, ito oh. Oh, malaki na eh. Size 43 to, no? Ano, ang ganda oh, Nike oh. Legit oh. Oh, nabili na iba kanina yung magagandang shirt ni Ate Daisy. Ayan. Kilala niyo na to, si Stephen Curry. Ang lalaki, size 43, 44. Oo nga eh. Lalaki. Dami ng tao, mga Lodi Kids. Ayun. Si Mamboy, naghahanda pa doon si Mamboy. Ayun, yung barko nandun pa rin, hindi pa nakukuha oh. Bangko, yung barko niya. Ayan.
Oh, ito, Nike. Malaki rin. Ang size nito? Wala, hindi ko makita. Euro. 10.5. Oh, mga Lodi Gates, 10.5 oh. Oh, shoutout sa mga taga Tondo, mga kaibigan natin dito sa Tondo. Shoutout sa inyo, mga subscriber ko dito sa Tondo. Yan. Ganda nito oh. Saka ito, malambot oh, malambot to. Hindi ko lang alam kung magkano presyo ni Ate Daisy dito. Wala si Ate Daisy oh. Wala. Ganda, mga Lodi Gates. Oh, may balat din. Yan, isang latagan lang yan. Awan sawa ako dito magbablog. Para may mga idea kayo dito pag pumunta kayo dito mga Lodi Gates. Tuwing Sunday lang ako dito, Lodi Gates, kasi tuwing Sunday, Saturday, minsan lang ako mag-vlog. Busy sa trabaho po. Government. Shout out po sa taga Mandaluyong. Lahat ng mga government sa Mandaluyong. Mabuhay po kayo. Ayan. May bota. Ayun, yung kay Kuya, ano. Kay Mamboy. Tingin tayo kay Mamboy. Suluhin muna natin si Mamboy. Tayo kay Mamboy.
Ayoko na. Ayaw mo.
Good morning, Mamboy.
Tanga na, yung dami sa akin.
Mamboy the Great.
Wala na akong kinikita.
Wala na daw kinikita si Mamboy.
Oy, good morning kay DJ, oh.
Morning.
Right! Kay DJ tayo.
Ayan, Mamboy.
Suporta natin.
<laughs>
Subscriber ni DJ. O, kay DJ tayo, ha.
Kay DJ tayo. Parang si Susan lang. <laughs> Wow, ganda. Ayun oh, mga Lodi Gates oh. Bago ni Mamboy oh, to. Wow, grabe bigat.
Pwede na wala akong aso.
Yun lang.
Hunter!
Ay. Yan. Ayan, binuhat na ni Mamboy yung ano niya. Usog.
Motor, ko dito.
Para ano.
Okay!
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na makabili. Pero bago lahat, shoutout muna kay Kuya Dudong.
Di na kami magbuburaot.
Yan. <laughs> Buraot pa rin ang buhay. Yan, mga Lodi Gates. Yan, ang ganda ng Ferrari ni Kuya Boy, oh. Ayan, oh. Yan. Kunti lang pagitan namin. Ayun yung latag ko doon. Kuya Boy dito lang. Oh, legit yung mga ano niyan. Ayan, oh. Yan. Kaya hindi mapapariwara yung pera nyo. Kasi sobrang ganda talaga ng mga ano niya. Yan. Mamaya dito na mga ibang vlogger. Kaya sinusolo ko muna si Kuya Boy.
Bigat.
Oh, bigat. Bigat talaga yan. Ito, Bulgari.
Ano tumutunog?
Original ba talaga?
Eh, di, super clone yung iba dyan. Iba dyan, legit.
Ito yung mga ganito. Lahat, lahat to legit.
Tingnan mo, ganun mo.
Mga gandang klase lang siya.
Magkano sa ito mo? 4-5.
Ayan, yan. Ayan, 1.5 lang daw to. Oh. Ganda oh. Automatic mga lods, no? 1.5 lang.
Ano na mamaya?
Yan. Pag jumakpat na tayo, makakabili din tayo niyan mga lods. Ayan. Dito tayo unang-unang bibili kay Kuya Boy. Para happy tayong lahat mga lods. Ayan. Solo flight natin si Kuya Boy ha. Oh, puntahan niyo na po ito oh. Araw-araw dito si Boy Kaskas mga lodi. Ito yung rado niya oh. Ganda oh. Yan, kahit ikaskas niyo na ikaskas yan mga lods. Hindi niyo magagasgasan yan. Yan, ayusin natin. Para mamaya pagdating ng mga customer ni Ma'am Boy. Yan. Ayan, oh. Meron siyang ano dito, basbas.
Maglalaba muna ako.
Ang ganda oh. Magkano to Kuya Boy?
Labangan ko muna si
Itong ano mo, ano tong tawag na ito? Anong tatak to Kuya Boy? Oh, ano yan? Hindi ko mabasa eh. Pigwit. Ayan oh, ganda oh. Naka ano pa siya oh, naka steady. Hindi niya pa inaano. Seiko. Yan, Seiko. Maganda oh. Mga naka-steady pa yan, mamaya papanda rin yan. Mga naka-dial siguro yan. Yan. Kunti lang ano ni Kuya Boy ngayon. Ito, maganda dito ko nagaganda no, sa Bulgaria na to. Yun, ang ganda ng pagkakaano niya, yun. Ito, oh, itong Ferrari na to. Ganda, ang laki. Thank you, Kuya Boy. Yan, motor parts mga idol. Dito naman tayo sa motor parts. Sa mga gadget niyo sa motor, dito niyo rin makikita yan. Iba-vlog ko para sa inyo. Oh, meron silang ganyan dito. Yan. Sa ano to eh? Sa ito, stator to. Oh. Ayan oh, stator oh. Meron din dito oh. Stator yan oh. Kasi may mga legit siya dito ano, yan. Ito sa ano to eh. Alam ko sa ano to eh. Ito pa. Ang dami, daming mga ano ni tropa. Dami mga latag na motor parts. Dito sa gilid lang yan. Pagpasok mo kanan. Ayan, thank you, tropa.
Ito, ayun pala si Kuya Eric nagluluto. Ah, si Kuya Eric nagluluto pala. Ayan.
Luluto tayo ng pansit ni Mamboy dahil birthday ni Mamboy.
Ayan. Nagluluto daw si ano, kay Eric ng pansit. Oh, birthday pala ni Mamboy nung Huwebes. Mamboy, happy birthday pala nung Huwebes. <laughs> Happy birthday. <laughs> Birthday pala ni ano, Mamboy nung ano, kaya handaan siya ni Kuya Eric. Yan, yan. Handaan po siya ni ano, ni Kuya Eric. Masarap pa naman magluto ng pansit yan, si Kuya Eric. Malamang, matik yan mamaya. Yan, ano? Bago lahat, dito muna tayo kay ano. May tropa, ayun, nandun yung ano, si Goku. Hindi pa nabili si Goku. 500 daw yan eh. Tapos si Trunks, 500. Legit. Tapos meron siyang ano, ayun, no? Old bottle, mga lods. Yan. Yan, oh, mga legit, mga lods, oh. Sa mga kolektor ng mga bote, oh, meron din dito, ha. Yan, oh.
Beer na beer.
Yan. Beer na beer. Brand ni ano, Aling Eddie Garcia, shoutout sa'yo. Yan. Royal.
Tama ano na yung video mo.
Yan. Ang ganda na ito kay Eric. Alam ko mahal to sa online eh, kasi kasali ako dito eh. Mabibili ng 500 to eh sa online. Pero ewan ko lang dito. Boss Joel. Yan, si Boss Joel mga lods. Wala pa yata, wala pa. Wala pa yung ano ni Boss Joel. Yan mga lods. Ito muna tayo kay Kedan. Mga latag ni Kedan yan. Mga lods, oh. Latag ni Boss Joel. Ito. Nabili ko lang sa kanya ng magandang presyo kay Boss Joel. Yan, binigay sa akin ni Boss Joel to. Mga lods. Yan. Maganda yan. Kunti lang pala latag mo ngayon eh. Hindi mo lahat. Ah, nandun pa doon. Ah, dadaan si Kuya Dudoy.
Wala ang Game Boy.
Ito mga lods, oh. 500 oh. Ang ganda, sinauna. Ayan, oh, kunin niyo na to. Oh. 500 lang, sagad. Ah, Boss Joel. Ito, 1,000. 1,000. Size 16. Ayan oh, ganda oh. 1,000. Gagamitin nyo na lang mga lods. Oh, mayroon din siya dito inverter. Ito, oh, sa mga gumagamit nito.
Ayan, oh. Kay Boss Joel nyo lang mabibili yan, mga lods. Magkano to, Boss Joel?
1,000.
Oh, 1,000 inverter, oh.
Bawas pa, pero goodbye, ba, gano'n.
Kunin nyo na to, oh. Murang-mura na to. Sobrang laki, 1,000 lang. Yung maliit nga na ito, 1,500 na eh.
Pang-charge ng mga battery.
Oo. Magagamit to eh. Pag wala kang ano.
Ito na yung ano niya.
Kaya nga, diretso na, oh. Ganda, oh.
May isa pang kulang.
1,000 lang, oh. Sobrang mura na to, mga lods.
Hirap makakuha niyan eh.
Kaya nga. Bihira lang maglatag niya si Boss Joel ng mga ganyan. Baka may mga tips siya dito, mga legit. Kaya nakakuha ko ng isa eh. Swerte ko, nakuha ko sa kanya to. Binigay niya lang sa akin sa tamang presyo. Ah, salamat, Boss Joel.
Sige, sige.
Lodi. Oh, marami lang mga tao, mga Lodi. Yan, dito sa aking pinipwestuhan, marami ng tao. Mga ganitong oras, mga alas 7. Marami ng tao, mga Lodi. Yan. Oh, sa mga naghahanap ng Uniqlo. Uniqlo. Hood. Uniqlo, mga Lods.
Ah, may battery ba siya?
Yan. Uniqlo.
Parang rechargeable siya.
250 na lang daw to. 250. 250. Ah, Levi's. Levi's na short. Short. 200. Oh, kaya punta na kayo dito. Carmen Planas. 250. Uniqlo.
Wala pre, wala tayong mangyari dyan.
250. Oh, yan. Sa mga naghanap na ito, kay Boss Mark. Nalatag ni Boss Mark. Oh, mga Lodi, oh. 150 na lang daw to. Ah, ito, pinalatag din sa akin to. Mga naghanap na ito, may ano pa. Apple. Apple na charger. Ang laptop. Marami pa yan dito. Oh, ito.
Ano ba yan?
Ito.
Kahunting.
Ganda nito, mga lods, oh. Ayun, 150 kukunin ni Kuya yata yan. Ah, itim. Yan, boss, maganda yan.
Linggo lang.
Yung linggo lang, boss.
Mga Levi's kanina, nakuha na. May mga 501.
Tapos na tayo, mga Lodi.
Ganda pa na may 5.
Maraming tao, mga Lodi. Tapos na tayo.
Ay, ikaw magkano tawad mo?
Salamat sa mga 200 subscriber.
Ikaw na presyo. Oh, sige, kunin mo.
210.
Baka magbago isip mo eh.
Salamat sa 210 subscriber.
Oo. Kasi namahalan kapag ako magpresyo, di ba?
Yan.
Oh, ikaw magpresyoin ko.
Doon yung pinakabukana.
Di ba? Saan ka makahanap nun? Saan dyan, dyan? Ito, ito. Pre.